Ah, ngit-ngit kayo kay gabii diri sa seaside sa Cagayan. Si Kina first niya nga ani sa beach. Oo, oo, lipay kay siya.
Kung diri tingali ka tungod hayag.
Ngit magit-ngit gihapon.
Bara of all.
Happy gid kay si Kina, happy. Happy.
Sanay na ko to sa maymay namin sila.
Madunggan nimo ang beach sa gawas o.
Sa man to be? Ano to?
Katawa sila.
Katawa.
Sa baraka ba? Kung kay ngano dito man sila nga layo. Ay, ga swing swing sila.
<laughs>
Ang ngit-ngit na gihapon eh. Wow! Kana!
Na patong na siya sa table na ang mga food.
Ang light siya. Kung ana ka o kung hayang ka.
Mama.
Hindi na kayo siya moreklamo kay nakapaak naman siya garot.
Nasatisfy na siya.
Happy na ikaw?
Ngit-ngit kaayo.
Ay. <coughs> Si Kina pa lang ang pinakabata nakakuha na sa beach da.
Ah, di hayag-hayag. Pero ngit-ngit gid gihapon. Ako oy.
Hmm?
2 months ko ato o 9 months di ay.
Kina lagi.
Yeah.
Katong ako katong gi-video ko pila ko ato ka bulan?
Happy na, happy.
9 months?
Ah, gamay sa oh, di, White Beach ba ato siyin pa. Gamay sa inyo pa.
9 months ko ato?
Oy. Gamay kayo siyin.
Ah, mas gamay pala si.
Di, mas gamay si Kina, 5 months to siya.
Enough na, enough. Bites na, bites.
Abot pila imong edad.